So right now, nandito tayo sa Calgary, Alberta, at alam nyo naman kung ano ang kondisyon ng weather dito. And of course, kapag sinabi nilang Alberta, ano? Winter. And madami nagsasabi, ang kailangan mo sa Alberta, what? Kailangan mo ng S U V, brand new na kotse, or kung ano man. That's always what you hear kapag ka sinabi mong winter weather. But right now, ano ba ang kasama ko ngayon? It's a two thousand five Honda Accord two point four liters. Liters. Kitang-kita nyo, di ba? Kitang-kita nyo. And right now, this is December twenty twenty-four. At nung isang araw lang, grabe ang snow. Pero, di ba? Kayang-kaya even with the Alberta weather. So, eto yan eh. It's not about just, alam mo yon, sa paggamit ng, ng new cars or an-, anything. Pero alam naman natin, etong si kababayan, kababayan natin ang may-ari nito. Of course, Filipino. Ang alam natin, mga Filipinos, magagaling talaga pagdating sa pag-maintain ng sasakyan. And of course, ang ano lang nito, kailangan mo lang talagang i-maintain maigi. Um, right now, even though this is a two thousand five Honda Accord, um, as per kababayan, nakuha niya to ng around two two thousand dollars. So, two thousand dollars niya nakuha to, which is a steal. Talaga, grabe. Kuhang-kuha, ang ganda. For this, two grand, hindi ka pa ba papayag nun? So, in peso, how much is it? eighty-two thousand pesos. Meron ka bang mabibiling ganito na eighty-two thousand pesos sa Pilipinas? Parang wala naman, di ba? Pero dito, sa ganitong weather, solved na solved, goods na goods pa rin. Pero, ano ba ang usually kailangan mo talaga when it comes to this kind of weather? At the end of the day, tires. Winter tires pa rin, use pa rin, yun pa rin talaga when it comes to this time of the year, yun yung unang-una talagang papalitan mo, which is yung tires talaga. Pero, inikot namin to kanina, inikot namin, good talaga siya. As in literal, napakaganda, napakaganda talaga ng sasakyan pa, goods na goods. Wala kang naririnig, wala kang kahit ano, pero magbo-boil down siya sa maintenance. Yun yung magiging ano niya, yun yung magiging ano mo lang talaga, maintenance sa magiging issue mo nito at the end of the, ano, at the end of the day eh. Kailangan mo ma-maintain talaga. So somehow, um, may pagka yung maintenance kasi alam nyo naman, it's already two thou-, two thousand five, what, twenty years old? Tama, twenty years old, di ba? twenty years old. Pero, it's a Honda. Men, it's a Honda. And alam naman natin eh, when it comes to cars, Honda, Toyota, yan naman yung mga leading all over the world, di ba? Kahit sa U S, Canada, kapag sinabi mong kotse, Honda, Toyota pa rin talaga ang mga primary or number one best-selling cars on almost every, every country in the world eh. So, sa two thousand five Honda na to, talagang panalong-panalo pa rin siya. So, sa akin, ano ba ang magiging issue?
Maintenance, of course, kasi two thousand five, twenty years old car, time to time may lalabas na sakit dyan. Um, time to time yun. And time to time sa engine, alam mo naman, meron at meron pa rin siya. Pero kung ang goal mo pa rin talaga is, of course, you can get to point A, point B na reliable pa rin at the end of the day. At alam mo na, madaling i-service, madali ka makakuha ng parts kahit papano, Honda, Toyota pa rin. Pero this time, it's Honda, di ba? So, natatandaan ko noon dati sa shop ko sa Pilipinas, like I shared before, ang pinakamadami kong ginagawang mga sasakyan is Honda and Toyota. And of course, that's really reliable talaga eh. Talagang goods na goods pa rin. And kahit na nandito ka sa Al- Alberta weather, kahit na sedan, okay ka pa rin naman. Goods ka pa rin naman kahit sedan eh. It's not because na nandito ka sa Alberta weather, kailangan always S U V ka, ganito, ganyan. You can do this, of course, pero yun nga yung point doon eh. Ano ba yung need mo? Sometimes you base what you need eh. So right now, kung goods ka dito, goods ka pa rin naman. Hindi ibig sabihin na nakasedan ka sa isang Alberta na, na, na city is hindi siya gagana or hindi pa pwede or mahihirapan ka. So, okay pa rin siya kasi on this, this kinds of places kasi talagang primary nila na inaayos nila yung snow. Pinuplow nila kaagad, et cetera. Like to, pakita ko sa inyo ha. Pakita ko sa inyo. So, sa likod nito, o, di ba? Snow yan. Snow siya lahat. So, kapag inano mo siya dito sa sasakyan, di ba? Tignan yung area. Clear naman siya. Clear naman yung area. Yun yung ano natin dito sa lugar na to. Clear naman siya, di ba? So, what I'm trying to say is, even though you are in Alberta na nakasedan ka, I think it's good enough. At saka ang dami nakasedan dito. Kanina nga may nakita ko yung Subaru Impreza eh. <laughs> May naka-Subaru Impreza, naka-lowered bin. So, pero of course, at the end of the day, kung, kung mas maganda pa rin, mas mata- malaki yung clearance from the ground, di ba? Mas malaki yung clearance, mas maganda pa rin. Kasi, hindi naman natin yung pagkakaila na hindi talaga siya okay. Alam mo yon, hindi natin yung pagkakaano na mas maganda to kaysa sa mga compact S U V, kaysa sa mga S U V. Of course not. Hindi naman natin sinasabi yun eh. Pero sinasabi natin, it is okay. Okay din naman siya. Goods pa rin naman siya. Um, kasi kapag ka, pagdating sa winter, ako nga, na-experience ko eh, di ba? Kakagaling lang namin sa Banff, umikot kami. Men, medyo hirap talaga ang sedan. Medyo hirap, especially yung parking. Kasi kapag parking, nag-snow, poplow nila, pero iiwan nila yung parking space mo eh. Hindi nila gagalaw yun kasi baka mas- masiraan ka, magasgasan nila yung kotse. So, medyo kapag ka atras ka noon, aalis ka na doon sa parking space mo, magkakaroon ka ng problem. Pero, to, tara, ikot natin. Pagkapapakita ko sa, sa inyo yung video, goods pa rin talaga siya. Okay, <laughs> teka lang, teka lang, diyan ka lang.